What's up sa inyo mga plantito? Ngayong araw guys ay iba-vlog ko naman ang aking tanim na melon dito sa aking nakalutang na mini hanging vegetable garden. At yun na nga guys, tignan nyo, meron siyang maliliit na bunga. Pati ang kamatis ko na tanim ay may bunga na rin. Magkatabi lang sila ng tanim kong melon. Tignan nyo guys, ang daming maliliit na bunga ng melon. Ganito pala ang itsura. First time ko lang makapagpabunga ng melon dahil kadalasan kamatis, pechay at pakwan ang napapabunga ko dito. Ito nga pala ang puno ng melon. Dito lang siya nakatanim sa plastic bottle ng mineral water na 10 liters. Gaya ng tanim kong kamatis, sa plastic bottle lang din ng mineral water nakatanim. At yun na nga, pagkatapos lang ng mahigit isang linggo, ganito agad ang itsura niya. Lumalaki-laki na siya guys. Parang nagmistulan siyang itsurang bayabas sa aking paningin. At pagkalipas ulit ng isang linggo, ganito na ang itsura niya guys. Medyo nagbago na at lumaki-laki na siya. Para akong laging excited sa bawat araw na lumilipas. Pag binibisita ko siya, nagbabago ang kanyang itsura. Amazing! Kakaiba talaga ang feeling ng isang plantito kapag nakapagpabunga ng tanim niyang prutas. At matuling na naman lumipas ang isang linggo. Sobrang laki agad ng pagbabago niya, parang malapit na siya mag-matured. Bilog na bilog na siya at sa tingin ko medyo mabigat na siya kaya linagyan ko siya ng net sa ilalim para may sasalo sa kanya at hindi mahulog sa iba.
Wow!
Sa tingin ko masakit din to sa ulo pag may nahulugan. Kaya mas magandang may net para safety tayo. Kaso lang para may napansin akong kakaiba. Parang maraming maliliit na bunga na hindi tumuloy. Siguro hindi niya kayang palakihin ang maraming bunga kaya hindi lumalaki ang ibang bunga. At dahil siguro maliit lang ang kanyang taniman at maliit lang ang gagapangan ng ugat. Lumipas na naman ang mga ilang linggo at ito na ang kanyang malaking pagbabago. Nagkaroon na siya ng mga guhit-guhit sa katawan. Kamukhang kamukha niya na ang mga paninda sa palengke. Sa totoo lang, galing talaga sa palengke ang buto nito. Sinaboy ko lang siya sa aking taniman at kusa niya lang siyang tumubo at namunga. Katulad lang sa ginawa ko sa tanim kong pakwan. Mahilig talaga kasi kaming kumain ng prutas. Kaya iba't ibang klaseng prutas ang tumutubo dito sa aking maliit na taniman. Pero ang madalas talagang tumubo dito ay ang kamatis. Dahil mabilis lang siyang mabuhay at mamunga. Tulad nito guys, so ang dami na naman bunga. Kaya pag nahinog ng mga to, anli kamatis na naman ang tito nyo. Tinatanggalan ko lang ng mga tuyong dahon ang mga tanim ko. Nililinis at inaalis ang mga tuyong sanga. Parang lalong dumami at lumaki ang mga bunga. Totoo talaga ang nasa Biblia. Nililinis ng Diyos ang puno at inaalis ang mga patay na sanga para lalo pang magbunga ang mga mabubuting sanga. At yun na nga guys, hindi ko namalayan, lumipas na pala ang maraming araw. Sa sobrang busy ko sa trabaho sa Makmak Itik Moto Shop Medyo natagalan kong bisitahin ang mga tanim ko at naganap na nga ang pinangangambahan ko. Nahulog na ang bunga ng melon dahil sa sobrang hinog na, hindi ko naagapan. Buti na lang may net na salo at hindi tuluyang nahulog. May langis-langis pa ang daliri ko, halatang kagagaling lang sa motor shop ni Makmak Itik. Kaya pala habang papalapit ako, melon ako naaamoy na amoy melon. Sobrang bango guys, amoy melon candy. At napansin ko rin ang tanim kong kamatis na hinog na rin at dalawa na lang ang bunga. Mukhang naunahan yata ako ni Plantita. At ngayon naman guys ay titikman na natin at malalaman natin kung gaano ba katamis ang melon na hinog sa puno at nalaglag pa sa sobrang hinog. At ito na nga ang the moment of truth. Malalaman natin kung ano itsura ng loob ng melon na nalaglag sa puno. 1, 2, 3!
Wow!
Grabe guys, sobrang overripe na siya. Muntik nang mahinog. At ngayon naman ay hiwa-hiwain na natin para matikman na agad. At syempre, titikman ko na para malaman natin kung gaano ba kasarap at katamis. Grabe guys, sobrang tamis. Parang nilagyan ng asukal. At sobrang bango niya talaga. Grabe guys, naubos ko. Sobrang sarap talaga.